Pagsabitan. Dito sana, oh.
Mapagpalang araw mga kapatid. Yan yung mga iba gusto magtanong, magtanong na dito. Naka-live ako. Dito kami sa ano, swimming pool. Salamat sa sponsor. Ang dami, oh. Ang dami namin mga bata. Ando pa sa kabila isa. Kami ang naunang customer ng pool na to. Yung sa mga nagtatanong sa ano, tanong po kayo ngayon. Ano ba ngayon? Ano ba ngayon? Araw? Thursday? Pwede rin. Pwede rin tayo magamutan ngayon. Pwede magpagamot. Yan, kalas lang. Tapos yung gusto magtanong, magtanong po. Sa mga baguhan, lagi magdebosyon. Poder bakod balaban. Yung mga pamprotection nyo po. Yung pang sarili. Apply nyo po lagi yan. Huwag yung papat lang sa debosyon nyo. Para matapos kayo kaagad. Ano pa bang ano? Sa yung humingi po ng tulong sa pabalik ng asawa, hindi ako gaganon. Pabalik ng asawa. Sa gamutan lang po ako. Pero kung ginayuma po yung asawa nyo yan, pwede natin pabalikin yan. Madali kasi mga ganyan. Pero yung pag ayaw na sa'yo ng tao, move on na lang kayo. Pero sa iba kaya yan. Maraming nagaganyan na manggagamot. Ritual kasi yan eh, ritualan. Ayaw ko ng ganyan ritual-ritual. Gamutan lang po ako. <clears throat> Shoutout dyan sa Jinsan. Yung dating ginamot ko dyan. Magaling na. Inaatake siya ng dalawang elemento. Basta gamutan ho, tutulong ho ako. Huwag lang po yung pabalik ng asawa, sa nobya. Kasi ritual ho yan. Maraming proseso. Picture na sila. Picture na sila. Oh.
Yun lang po yung sa akin, hindi ako nagpapabalik ng asawa. Tsaka, ano pa ba yun? Sa boyfriend, mas lalo na yun. Hindi ko mga boyfriend, girlfriend yung pabalikin. Hindi po ako nag kasi maproseso kasi yung ritual. Madaming ano. Ay, pag yung iba kasi, pag siningil mo na ng ganito yung ano yun. Ako nga, gamit lang sinisingil ko eh. Yung pang prepare lang. Sabihin ka pang scammer. Bahala kayo kung yun yung tingin nyo. Yun na ng connection ko ah. Sa gamutan po, nangyari magkakalas kayo, nakapagdebosyon na kayo. Meron akong pangkalas dyan, kulambarang. Hanggang sa ano, sa usog. Pangkalahatan po yung nilagay ko dyan na kalas na yon. Ihip nyo po sa tubig. Tubig, tsaka sa tuktok muna bago sa tubig. Yung mga medalyon nyo po, lagi nyo pong dasalan yan, ang puder nila. Balakasin nyo rin po. Nilagay ko na po dyan yung pampalakas din. Yung hike dona. Pampalakas po ng gamit.
Pinatay mo yung ano, hotspot.
Yeah. Hotspot. Yan.
Mm.
Okay na?
Mm.
Basta dito kayo magtanong sa akin kasi hindi ko kayo mapapansin sa ano. Hindi ako nagpapansin ng nagchat-chat sa akin.
Hayaan mo yan sila.
Mag-comment na lang kayo sa bawat reels sa may video ko. O ano yung mga tanong nyo. Kaya ngayon pwede na kayo magtanong. Pahilot, Joanne, Candelaria. <laughs> Punta ka dito. Hilutin kita. Kamusta kayo dyan? Ga. Swimming, swimming muna tayo habang may sponsor kasi oh. May sponsor tayo. Thank you sa sponsor namin. Birthday ni Mama.
Kalas. Hindi ko pa yata nalagay yung ano dyan, no? Yung pwede kayong magbaon sa ano, pang-protection nyo para hindi makapasok yung mga elemento, aswang, mga ano, ganyan, tas mga sumpa. Hindi naman ang isusunod ko siguro. Hanapin ko muna yung orasyon na yun. Minsan kasi kaya iba-iba yung orasyon ko dyan. Tinatamad ako maghanap kung ano yung ano ko eh. Sa hilot. Ayaw ko manghilot. Kakapagod. Ubos lakas mo. Ano pa ba? Ano pa bang maganda ano? Yung sa ano, yung tips ko sa mga bago pa lang, yung puder bakod balabal, isama nyo yung corona belt. Tsaka yung para respetuhin kayo ng espiritu. Isama nyo yun, mabilis kayo makakatawag ng orasyon yan. Tsaka kinakatakutan kayo ng mga elemento pag in-apply nyo sa sarili nyo yun. Kasi kay Waksim yun, yung corona ni Waksim, belt ni Waksim. Yan, doon pa lang panalo na kayo doon. Hindi na kayo basta-basta gagalawin ng mga masamang elemento. Eh, respetuhin kayo niya naman yan. Alam, nilagay ko na rin yata yan, pati yung bakod na kulog, kulog at kidlat. Kaso kasi susi lang nabanggit ko nun, yung Jok Bawi ay Omni. Yun. Yun lang yung ginagamit ko na bakod. Bali dalawa sila, mayroon akong isa kasi na binigay sa akin yung diwata ko. Diwata, bakod ng nasasakupan. Oo nga pala, maglalagay pala ako ng pambuhay dyan na may maiksi lang. Yung mga bigay nila. Ano kaya to? Pagka?
Hindi.
Ito, di ba magiging may tawag mo?
Wala. May nag-message na.
<laughs> Musta ka, Rex? Rex Saul. 2-0 mo ngayon, gaw.
Ganda ng second elo.
Diana Zubiri.
Ano pa bang mano?
Patayin ko muna yun. Ay, wag.
Patay na?
Huwag mo na patayin yan.
Yan, yan magamitin mo doon, oh. Bukas ka ng ano.
Wala nga tulod eh.
Di ba nakakonect ka na nga sa akin?
Baka maubos yung load mo. Okay lang. Oh. Ito na lang.
Oh, magpalod na lang tayo.
Ito na lang.
Palod na lang tayo. Hello po. Ito lang ayaw nila. Meron. Ayaw. Sa mutya siguro. Tsaka na ako mamimigay pag bibili ako motor. Maghahanap ako ng mga mutya. Tsaka mamigay natin. Kung gusto naman niyo magano, humingi ng palangga sa akin, magano lang kayo sa shipping fee na lang. Bigyan ko kayo ng palangga. Tsaka ano ba yan? Ang ganda ng puso. Sige po mga kapatid, may comment lang kayo, mag-comment lang kayo dyan sa mga gusto niyo tanong dito sa video ko. Kasi dito ako tumitingin sa comment section, dito sa Messenger. Mag-comment lang kayo dyan kung ano yung tatanong niyo. Sa mga magpapagamot naman patawas, pwede kayo rumekta sa akin. Free lang po yun ha. Pwede kayong pumunta rito sa akin. Hanggang bukas, day off ako. Dito ako sa, ano, sa may tapat ng SM sa Maligaya. SM Fairview. Ilalagay ko pala dyan sa address. <clears throat> Mapunta kayo.
Kaya ko.
Ha?
Ayaw match pa to.
Hindi na pwede na. Spot mo na rito.
Ah, dito lang yun.
Morning po. Katulpo tayo ko. May tanong po ba kayo? Tanong kayo kung ano yung gusto nyo ano.
Ipalakad-lakad mo siya dyan, Shane.
Hindi malalim.
Hindi.
Diyan, tanong lang po kayo. Pwede po kayong paggamot. Isa lang kasi cellphone ko. Eh. Dapat dalawa pala cellphone ko. Para yung isa, gamutan yung isa. Bili ako ng isang cellphone pa. May nakaluwag. Taga Jensen dyan, nung ginamot ko na bata na may sakit, dalawang elemento. Magaling na siya. Pinapatol siya ng ano, nung elemento ginagawa ng sakit. Tapos, yung pa ba yung isa? Sa mga utang bayad, do, maano rin yun, mabusisi ritual na yun. Meron ako nun sa ano eh. Sa isang libro ko na sa likod, pinakadulo. Kailangan yun ng ano, marami ano. Kailangan mo sindihan lagi ng kandila yon. Diyan, pag mga ritual kasi oh, naniningil na ako kasi yung gamit may balik man na sana sa akin yung kandila. Minsan, pag gusto pang may yung kasamang manok para mas mabilis. Yung itim na kandila. Saglit lang magbayad. Ay, oh, itim na kandila. <clears throat> Para saglit lang makabayad yung may utang sa inyo. Mahirap kasi pag walang gamit. Kaya hindi ako naggaganyan na yung iba. Akala nila siguro hindi ako legit. Okay lang. Gamutan lang po yung ano ko.
Gamutan na lang ako, hindi na ako magagano. Kasi ayoko may sinisingil na pera. Involved na pera. Pero free lang. Gamutan. Kung gusto nyo ng palangga, PM lang kayo sa mga kukuha ng palangga. Meron na akong ginamot yung kumpare ko sa Bulacan.
Bebe!
Buong pamilya sila, dalawang mangkukulam na babae yung tumitira sa kanila. Nung ginamot ko, isang araw lang, magaling na kagad.
Tingnan mo.
Magulalive ako eh.
Ay, sorry.
Dun ka nga. Magulo ka eh.
<laughs> Ba't ko lang may salbabida?
Basta yung ano,
Itayo mo siya. Itayo mo.
shout out kay Ramos Roderick. Dalawa yun sila, nire-ritualan sila ng ano, ng mangkukulam ng buong pamilya sila siguro, dalawa yung dalawa anak niya may sakit, tapos dalawa rin sila may sakit. Buong mag-asawa sila, isang linggo na sila may sakit. Nang tinawas ko, dalawang mangkukulam ang lumabas. Ngayon, pinadalaan ko lang sila ng palangga. Wala na kagad. Padala ng ano, palangga. Kaya mo, para magtrabaho yung mga gwardiya. Wala man lang discount, dami-dami natin eh. Kalmin lang yung pinadala ko nun sa kanila. Pinadala ko kagad ng pagkahapon. Hindi ko kasi dala yung ano na yung kalmin na sa bahay kasi. Pero pag yung malayuan, nagre-ritual talaga ako paggamutan. Like yung kinakailangan ng tangatalungan, binibidyoan nung meron kasi akong ano yung taga General Trias. Akala nila patol yung ano, yung may epilepsy. Ritualan ko lang.
Pinadala ko siya ng bantay. Yun, wala na. Tumutulong na sa church nila. Hindi ko lang alam kung anong church nila. Katoliko siguro, tas lumipat ng ano, ng ibang Christian. Pag nasa na kayo dapat na religion, doon na lang kayo. May mali man sa religion nyo na ano, kasi doon, kunyari ako, Katoliko ako. Do or die na ako dito sa Katolik. Ang mga nagtuturo lang naman yung mga mali eh. Kaya wag lang kayo nagaya sa mga gumagawa ng mali. Celso Bulay og Kabasag. Shout out po. Yun, basta ano yung sa gamutan po, free lang ako, tawas. Mas maganda nga mapunta kayo sa bahay. Mas mabilis kasi pag sa bahay. Saglit lang kung matanggalin ko ano yung sakit ko. Kasi pag may mga ganyang gambala, kailangan nyo talaga ng panangga. Panangga kayo. Kasi pag hindi natin pinasanib ba, ngayon nagpasanib tayo, tapos nahuli natin. Yun. Pero ako kasi hindi ko pinapatay biglaan yun. Binibigyan ko ng isang pagkakataon. Pa ba? Yung may ano rin ako sa ano, sa YouTube. Ahucuvucuha naman yung ano niya, title niya. Maestro Ahucuvucuha. Doon mas marami akong orasyon na nilagay doon. Yung mga talandro doon. Tawag ka ba, no? Sino ba to siya, no? Sige nga, tatawag ka. Sige, pasok ka. May tanong ka, di ba, ano? Anong tanong mo, bro?
Hello?
Anong tanong mo, bro?
Sir, nag-PM po ako sa ano, sa Messenger.
Ano bang tanong mo?
Tanong ko lang po kung nagpapabalik kayo ng partner na nang iwan.
Ay, hindi na ako nag-aantay.
Ah, hindi na po.
Kasi ano, marami yan eh. May proseso siya nga, ritualan pa natin yan.
Opo. Eh, dalawa kasi kami nung kasama ko. Naghanap po kami na legit.
Kaya naman yun. Wala ko mga gamit. Gusto mo may bibigay ako sa'yo.
Sige po.
Si Maestro mo, si Master Jado.
Master
Jado.
Jado. Ay, nasa Korea na po siya, di ba?
Hindi, umaga pa rin yung meron siguro pa may mga apprentice na yan.
Master Jado. Yung Jadu, tama po ba?
Oo, Master.
Opo. Nakausap ko yun eh. Nasa Korea daw po siya eh.
Ah, hindi pa siya, no?
Opo.
Kasal ba kayo nasa?
Hindi po eh. Partner ko lang.
Dalawa kayo mag-ano, papaganyan.
Opo. Tapos yung kakilala ko, mister naman niya. Hindi sila kasal, may anak sila, iniwan siya.
Mabusisi kasi yung ano yan, yung sa ritual. Kailanganin natin ng, alam mo na, kandilang itim,
Opo.
puti.
Actually, kung pwede nga, dumayo kami sa inyo, dadayuin namin kayo, sir eh.
Pwede naman. Para ano, yung doon natin pag-usapan na lang yung ano. Kasi wala akong gamit ngayon niya mga yan, kaya hindi ako nag-aaganyan eh.
Pero nagaganyan po kayo before?
Oo, nagagayan ako dati. Hininto ko lang kasi naubos yung mga ano ko kasi yung iba nga. Siningil ko ng ganong ano, di bumalik naman. Di na nagbayad na maayos. So parang ano, nakakapantampo kasi. <laughs> PM nyo na lang ako tapos kung gusto nyo, punta kayo sa bahay. O kaya
nag-PM ako sa'yo. Nag-PM ako sa'yo, sir.
Ah, sige, video call na lang tayo. Tawagan mo ako.
Sige po, sige po. Pero ano, tawagan kita mamaya pa. Mga anong oras po kayo libre?
Sige, ano Di, patayin ko na rin tong live ko siguro. Saglit lang naman ako.
Sige, sir. Tapos, Tawagin nyo na lang ako, sir, o ako tatawag?
Ah, sige. Ako na lang tatawag sa'yo.
Sige, sir. Antayin ko po.
Ah, sige, sige. Antayin mo lang, ah.
Salamat. Okay po.
Sige, sige. Bong Gloria, ang ano ko po, Maestro Ahucuvucuha. Hindi ko kasi maano machat eh. PM mo ako, tapos bigay ko na lang sa iyo, i-share ko na lang sa iyo yung YouTube channel ko.
Ano ba ito isa? So mga kapatid, hanggang dito lang ako. Wala na kayong tanong? O sino magpagamot dyan? Sige po. Hanggang dito lang mga kapatid. Salamat.